Naglaro ang bata. <laughs> Ano? Naglaro na ang bata. <laughs>
Pala natunog nga. Kala ko peke eh.
선생님은
Kala hindi, hindi totoo yung nasayaw. Hindi natatakot yung baby.
독립선생님이랑 그렇지 않았던 것 같아요.
<laughs>
Paikot-ikot eh.
모르겠어요.
Hey. <laughs>
선생님.
Ikot, ikot na! Ikot, ikot na! Ikot, ikot! <laughs>
Ah, pati yun ni Naimik.
Nagaya rin yung kabila eh.
Oh, ayaw.
아무래도 수아 언니가 학교에서 더 인기 있던
Dami ang girl.
우리가 찾고 있던 안경이었던 것 같아요.
Dami lang. Baka mag-om kayo.
<laughs> Oh, dami ang girl.
선정을 학교랑은 완전 다른 모습이었어요.
Sabi, nasa, nagsasalita lang na gaya ni nasayaw pa. Pwede naman nakapundo laang.
본인이 특별한 사람이 되었다고 느꼈을 거예요.
<laughs>
Ay, nagaya rin yung sa kabila dun eh. <laughs>
선생님,
Ikot, ikot na. Ikot, ikot.
그래서 우린 불어야 될 것 같아요.
Dito tayo. Narito ate isang kaibigan na hoy. Ikaw i-interviewin ka. Tayo kay sigurado mag marami magiging benta ngayon ha. Nakakapiho ka ga.
Ay, sigurado na marami magiging benta ngayon, ha? Makakatiha ka ba?
<laughs> Ay siya, tuwing may bibili, ikaw ay sasayaw ha. Huwag lagi yung nakapundula na gayan ha. Si Bruno, gulatin mo mamaya ha. I-boom! Sabi mo gayon.
Kasi ako yung bibili, ikaw ay sasayang ha. Huwag lagi yung nakapundula na gayan ha. Si Bruno, gulatin mo mamaya ha. Si Boom, sabi mo ba?
<laughs> Ay, sino ka? Naka-imbento sa iyo ng gayaan. Tapos ikaw, eh, may, may bibili rin eh, tapos ikigagaya, di kayo nakakarumi rin.
Kain din kasi yun ng gayan. Tapos ikaw, eh, may may bibili rin tapos ikaw gagaya, di ka nakakarami rin.
<laughs> Buwisit! Ah, hindi mo nakuha yung magkasunod na yan.
Ah, hindi mo na kaya magkasunod na yan.
Mauto! Ah, hindi niya nakuha.
Bakit eh?
Go, ba't kaya saya?
Hindi, nakakasagap siya ng mga sasakyan. Kaya si sayaw ng sayaw.
Eh, nakakasagap sa ng mga sasakyan, kaya hindi kaya ng sayaw.
<laughs> At kakaumay din nga mga katanggal. Laki-laki ng mata. Tapos sasayaw, eh, kaktus na nagsasayaw ang lintik na rin.
<laughs> May ginawa ka na gano'n, laki-laki ng mata, tapos sasayaw, may taktos na nagsasayaw, lintik na rin.